First boyfriend. Bisag inani ko kagahi tanawon, usahay lalaki ba ko mulihok sa iya? <laughs> Tama to yung giingon na kung naa man diri mga single karon, don't rush into relationships para lang magka-relationship. Oh. Guard your heart. Don't give it away na basta-basta lang nimo ihatag kay kung makita pud sa tao nga dali ra man kay ni siya mohatag sa iyang kasing-kasing, labaw pud na niyang dili alagaan. So, for now, if you are single, just focus on yourself. Make sure na kanang love na gusto nimo i-share, imo sa nang ipadong sa imong sarili. Make sure that you love yourself first. Because I believe that you can't give from an empty cup. Dili ka pwede maghatag og gugma sa laing tao kung ikaw mismo wala kay gugma para sa imong sarili. And it's not easy. Dili siya dali. Labaw na ko, guys. Diyos ko. I am always in a fight with my own mind. <laughs> But it's important that you surround yourself with people who really love you and love you for who you are despite sa mga butang nga imong mga ginabuhat. This next song is a love song na I think medyo related anang akong ginastorya sa inyo karon. Kaya like I always say, ayaw na lang ninyo ipamugos ang inyong sarili sa mga tao nga dili ganahan ninyo. Kay og dili gyud kamo ang para sa usag-usa, bisa unsaon pa nimo tumbling-tumbling diha. So unsaon pa nimo hilak-hilak diha, dili jud kamo. But, and there's a big, big, big but. But if you are meant to be together, bisan unsaon pog nimog likay, bisan unsaon pod nimog iwas-iwas, kung kamo jud, kamo jud. So hulatan na lang ng tawhana nga maabot sa imong kinabuhi. Love yourself first, and when love thinks you are ready, the love that you deserve will come. Kaya ang tanang butang gitadhana nga mahitabo para sa inyo.